Alam mo ba kung paano nasakop ng mga Japanese ang Pilipinas? Tara, balik tanaw tayo sa kasaysayan. December 8, 1941, isang araw lang matapos ang pag-atake sa Pearl Harbor, binomba rin ng mga Japanese ang Pilipinas. Nabigla ang depensa kahit nasa Pilipinas si General Douglas MacArthur bilang pinuno ng USAFFE. Parang kidlat ang pagsalakay ng mga Japanese sa pamumuno ni General Masaharu Homma. Sumugod mula Hilaga, inatake ang Luzon, Visayas, at Mindanao. Di nagtagal, January 2, 1942, bumagsak ang Maynila. Dahil sa panganib, pinalikas si Pangulong Manuel L. Quezon papuntang Corregidor, tapos sa Australia. Si MacArthur, pinatakas din ni Roosevelt. Doon niya binitawan ang sikat na linyang, "I shall return." Nagtagal pa ang labanan sa Bataan at Corregidor, pero Abril at Mayo 1942, tuluyang bumagsak ang depensa at nagsimula ang madugong pananakop ng mga Japanese. Nagtagumpay man ang Japanese sa simula, pero babawi rin ang mga Pilipino. Gusto mo bang malaman kung paano sila lumaban? I-like at i-follow mo na to para sa susunod na kwento ng kasaysayan.